Swimming na, uwi na. Anong oras na? Bilisan nyo na mag-swimming. Oh, ano? Sarap? Babalik ba tayo ulit dito bukas? Bukas ulit? Swimming tayo ulit dito bukas? Yo, bilisan na. Uwi na tayo. Ha?
Laki ng langaw.
Di ba nagulat ka? Bilis na, tara na, uwi na. Ay, baby. Picture nga kita, baby. Happy. Picture eh. Magulo yun pag ganun.
Mami, water ah.
Pipicturan ko nga tong bata na to.
Ayaw pa amin uwi.
Bakit?
Kasi suna amin, ano?
Ano?
Grabe sarap.
Sarap, sarap. Masarap ba mag-swimming? <laughs> Sarap daw mag-swimming. Ha? Wag ako.
Laki ng pebbles, Mami, oh.
Sarap na buko, why not?
Oo nga, mabagsakan pa. Usog mo dito yan para
Mami, ano later mo?
Why not?
Buhatin mo, Q. Lagay mo dito. Oh, uwi na sila, kuya. Sige. Ay, salamat sa isda, ah. Oh, sige. Oh, bye-bye na kayo kila kuya. Thank you kayo. Hindi kayo nag-thank you sa isda nyo, ah.
Thank you.
Oh, ang tahimik na kasi kayo na lang. <laughs> Kanina ang ingay eh, no? Oh, ayan yung mga huli namin.
Namatay. Mami, may namatay na naman.
Ayan yung mga namatay, binigay na nila sa crab. Ewan ko lang kung kakainin niya ng crab.
Mami, ito ang ganda, oh, ang gaspang. Ang ganda, ang gaspang.
O, lagay mo dun sa ano, magandahan ka. Doon sa may ano.
Kasi, tingnan mo! Lan, kasi. Ang galing, parang whale.